Di ko pa natagpuan sa bawat hakbang.
Dalawang Mukha ng Isang Puso.
Pangarap.
Part six.
Puso ko'y nananabik, sa dilim nagtatag.
Extra Chapter. Benedict's P O V and Clyde's Shared Secret.
Tumatama sa aking
Hindi lahat ng pagmamahalan nagiging laban.
Di ko kayang
Minsan, may mga pusong nagkakilala,
mata ng
nagkatagpo, pero parehong natakot. At minsan, mas mabigat pa ang hindi nasabi kesa sa mga salitang binitiwan. Ako si Benedict. At sa lahat ng naranasan ko, isa lang ang hindi ko makakalimutan. Ang gabing naging totoo kami ni Clyde. Pero sa paraang hindi kailanman nakarating kay Miguel. Lahat ay nagsimula sa isang simpleng gabi. Online lang, gaya ng nakasanayan. Wala kaming balak na maging seryoso sa usapan. Pero nagkataon na pareho kaming pagod. Parehong puno ng iniisip. Parehong may mga lihim na hindi kayang sabihin. Biglang nagsalita si Clyde, sabi niya, "Alam mo, minsan iniisip ko, paano kung hindi ko kaya ang L D R? Natatakot ako. Kasi anong laban ko kung yung taong gusto ko, hindi ko naman mahawakan. Hindi ko alam pero parang dun ako tinamaan. Kasi ako man, may sarili akong takot." Sinagot ko na lang si Clyde, sabi ko, "Ako naman, hindi ako sumusugal kapag hindi ako sigurado. Para saan pa? Para masaktan? Para masaktan siya? Para sa huli, masira lang kami pareho?" Biglang nanahimik ang lahat. Pero sa gitna ng katahimikan, doon ko naramdaman na magkalapit kami. Hindi dahil sa mga bagay na kaya naming gawin, kundi dahil sa mga bagay na pareho naming hindi kayang gawin.
Ilang gabi pa yung lumipas, mas naging madalas ang chat namin. Hindi na tungkol sa mga simpleng memes o kwentuhan tungkol sa araw-araw. Mas lumalim.
Parang ikaw na sa mga
Si Clyde nagbukas ng issue tungkol sa pamilya, sa trabaho, finances.
Hanap, laging maghihintay.
Ako naman nagsalita tungkol sa takot kong magmahal ng buo kasi baka hindi ako ang piliin sa huli. At doon kami nagkaroon ng kakaibang koneksyon. Mutual. Hindi siya loud, hindi rin halata, pero ramdam naming dalawa.
Kahit saan, kahit kailan,
Biglang bumulong si Clyde, sabi niya,
ko'y naglalakbay.
kung hindi lang tayo magkaiba ng sitwasyon, baka tayo na. Sumagot ako, kung kaya ko lang sumugal, baka pinili na kita. Pero hanggang ganun lang. Kung minsan naisip ko, bakit hindi na lang namin sabihin kay Miguel ang totoo? Kaibigan namin siya. At kung tutuusin, wala man namang masama kung nagustuhan namin ang isa't isa ni Clyde, di ba? Pero sa tuwing papasok sa isip ko yun, may kung anong bumabara sa lalamunan ko. Kasi kung ghosting lang, madaling ipaliwanag. Pero ito iba. Ito yung klase ng kwento na mas mabigat pa sa ghosting. Kasi hindi lang simpleng pag-iwas o pagkawala. Ito yung sitwasyong may dalawang taong parehong may naramdaman, pero pinili pa rin nilang hindi magpatuloy. Walang closure na malinaw. Walang simula na pwedeng tapusin. Parang isang lihim na inilibing habang buhay pa. Kung sasabihin namin kay Miguel, baka isipin niyang duwag kami. Baka tanungin niya, eh kung pareho naman pala kayong gustong isa't isa, bakit di niyo subukan? Paano namin sasagutin yun? Kung kami nga mismo, hindi kayang sagutin yung tanong na yun para sa mga sarili namin. Kaya nanatili itong lihim. Isang lihim na pareho namin binuhat. Hindi dahil wala kaming tiwala kay Miguel, kundi dahil masakit itong kwento.
Kasi kapag binigkas namin, para na naming inamin na may isang bagay na muntik na, pero hindi naman pinaglaban. At siguro, yun ang pinakamasakit. Hindi namin tinuloy, hindi namin sinabi, at hindi rin namin kayang ipaubaya kay Miguel ang bigat ng hindi natuloy na kami.
Ko sa sarili ko,
Dumating yung gabi na pareho naming tinanong ang isa't isa.
takot na ito.
Kung hindi tayo natatakot, magiging tayo ba?
Nagsasabing tuloy lang ng lahat.
Pareho kaming nanahimik. Pareho kaming ngumiti. Hindi dahil masaya, kundi dahil alam namin pareho na hindi namin kayang sagutin ng oo. At doon nagtapos ang lahat. Walang breakup kasi hindi naman nagsimula. Walang laban kasi hindi naman namin pinili ang totoo. Pero may sugat. Mabigat. At may lihim na kailanman hindi malalaman ni Miguel. Maliban na lang kung kusa naming aaminin. Hindi lahat ng kwento nagtatapos sa pagsubok na ipinaglaban. May mga kwento rin na tapos bago pa man magsimula. Kasi pareho kayong takot. At ang masakit, minsan, hindi mo na maibabalik yung pagkakataon na yun. Kaya nanatili itong lihim sa pagitan lang nina Benedict at Clyde. Isang kwento ng kami na hindi kailanman
Buhay puno ng pangako na kahit mahirap, ako'y
naging kami.